Demand tayo ngayon. Mainit tayo ngayon. Oh, si Risa Hontiveros naman ang na-interview ng uh, T V five uh, <laughs> patungkol dyan sa problema daw ng edukasyon sa Pilipinas. Eh mukhang kasalanan na naman ni ano yan, ni Inday Sara ha. O sige, play.
Nandiyan ko po kasi yun po yung trabaho niyo dati kayo journalist.
Opo.
At uh, ang gusto ko pong malaman itong nagiging kulilat ang Pilipinas pagdating po sa ano, ah, reading comprehension, sa science at mathematics sa ating uh, mga kabataan.
Oo nga. Oo nga.
Ngayon pinanawagan po ni dating Senator Leila de Lima napalitan na ang uh, sekretary ng
Ah,
Oh, natawa siya. Kasi sabi daw ni De Lima, nag-iiyak-iyak si De Lima. Kasi si De Lima po, naging na po siyang Marcos loyalist. Sabi niya kay, uh, sabi ni De Lima kay, uh, ano, kay, sino ba to? Sabi ni De Lima kay Inday Sara na, eh, hindi ka pa pwedeng tumuligsa sa gusto ni Marcos. Kung ayaw mo sa ginagawa ni Marcos, umalis ka na dyan. Yun ang sabi niya. Eh bakit noong si Leni Robredo, yung uh, ang daming sinasabi kay Duterte, ba't hindi naman siya umalis? Punyeta kayo. Pinasabi na ng Inday kasi di ba nagsalita si ano si Duterte katong patungkol doon sa peace talks, ayaw ni Duterte, baka nag uh, nakiusap siya kay ano kay uh, Marcos na baka naman pwede wag nating uh, i-push. Tapos sabi ni De Lima, wag hindi wala kang ano, dapat hindi ka nag-oppose uh, kay B B M. So kung ayaw mo sa ginagawa at sinasabi ni B B M, umalis ka na diyan. Wow. Eh samantalang nung si Leila de Lima ay si ano, si Leila de Lima, senador pa siya noon. Si Leni Robredo, pre- vice president siya noon. Eh bakit ayaw nyo kay Duterte noon, panay ang oppose nyo sa mga pinagsasasabi niya, ba't hindi naman kayo nagsipag-resign, mga buwisit kayo? Ibang klase. Ngayon, tinan mo ha, ayaw ni Leila de Lima kay uh, Sara. Bakit? Kasi si uh, Sara ay anti-Duterte, anti-communist. O alam nyo ba, sabi nga ni ano eh, sabi nga ni uh, sino may sabi ni Sal Panelo na yung kapatid pala nito ni Leila de Lima ay asawa ni Joma Sison. Eh kaya naman pala we. Kaya naman pala. Galit kay Inday Sara, galit kay Duterte. Eh yung pala, yung kapatid, eh asawa ng uh, number one most wanted communist sa Pilipinas. Eh. Anyways, uh, let's play this again.
okay.
Ano po ang inyong ano rito?
Ah, okay. Yung pagbitiw o hindi pagbitiw nino mang cabinet official, syempre, personal na desisyon yan.
Ayun, napaka in fairness, atinan mo. Somewhat si ano si Madam Risa Hontiveros, maganda yung sinabi niya. Sabi niya, well, uh, I do not I do not ask for uh, some some secretary to ano to leave his position because again, uh, tinalaga sila diyan ng presidente. So eh, only the president can uh, ask for that specific secretary to leave his position. I'm not in the position to do that, to say that. Kasi nga, eh, syempre, eh, hinalal, eh, ano siya, tinalaga siya dyan eh. Oh, so maganda yung sinabi nito ni Risa Hontiveros. Tingnan mo, mas may utak pa si Risa Hontiveros kaysa kay De Lima. Palitan na daw yung, D, yung Department of Education Secretary. It's as if naman, pag pinalitan mo yung DepEd Secretary, tatalino yung mga estudyante natin. Kung di ba naman tanga talaga yan. Oh, ay ako, alam mo Mikey Castillo, nagulat din ako eh, nung sinabi ni ano yun eh. Nung sinabi ni uh, Panelo yun eh, doon sa kanyang isang interview. Oh, ngayon ko lang din nalaman yun sa tagal-tagal na panahon, ngayon ko lang nalaman. But anyways, maganda naman yung sinabi ni ano dito, ni Risa Hontiveros. Well, sinisilip kasi nila yung Department of Education dahil yung ating mga estudyante ay naging incompetent at lagi daw tayong kulelat. Now, eh syempre nagkaroon ng pandemic nung nakaraan. Eh, yung mga bata natin homeschool. Eh, syempre talagang walang matututunan yung mga estudyante natin. So parang ngayon, unti-unti, bumabalik pa lang tayo. Diyos ko naman, isa't kalahating taon pa lang si Inday Sara sa Department of Education. Eh. Kumbaga, di ba nga, sinimulan niya na. Ayaw niya nga, iwan na iwan na nga ang mga Pilipinong mga estudyante. Kaya nga ang ginawa niya, binalik niya kagad sa paaralan, di ba? Kahit na may banta pa ng COVID, nagpakatibay-tibay siya at sinabi na, let us not distract our kids anymore. Tanggalin muna natin yung mga destructive uh, or mga distractions dyan sa ano sa ating mga pisara para focus lang sila sa pag-aaral. Kailangan medyo uh, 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 bilisan natin dahil naiiwan ng mga estudyante natin. Very ano naman, very uh, ang V P naman at ang Department of Education Secretary eh tinatanggap naman niya yan. Hindi naman niya sinasabi na matatalino mga estudyante natin. Alam naman niya na napag-iiwanan na tayo. Noon pa naman ganyan na. Oo, Diyos ko po. Kaya, sige, tuloy natin to.
At bawat isa sa kanila nagsisilbi on the pleasure of the president bilang sila yung appointing power. I think kayang-kaya nating manatiling issue focus. Eh talagang
Ayo, so sana maisampal mo yun sa mukha ni, ano, ni De Lima. Sabi ni, ano, ni Madam Risa Hontiveros ay, uh, issue focused po tayo. Huwag kasi sa tao. Ano ba issue natin dito? Yung mga kabataan na mga bobo yung mga estudyante natin. O di tumulong tayo para gumawa, ma, ano, gumawa ng paraan at mapatalino natin yung mga estudyante natin. Bakit natin papatanggal yung Department of Education Secretary? Anong maitutulong nun sa problema?
Yan yung sinasabi natin, ganyang kato, ganyang kaul, ano, kaulol yung mga oposisyon na minsan matatalino naman sila. Pero minsan hindi na nila naiisip yun dahil sa galit nila sa mga Duterte. Tama yung sinabi ni Risa Hontiveros, maging issue fo- ang uh, focus natin dito is yung issue, which is yung pag uh, yung mga isip at uh, galing ng mga estudyante natin, iwan na iwan. Hindi kasalanan ng uh, ano yun, ng uh, DepEd uh, secretary yun, because again, the Department of Education is the most uh, kumbaga is uh, sa ano ngayon, sa taon na ito, ang pinaka uh, mataas ang trust rating. May tiwala ang tao sa Department of Education at sa Department of Education Secretary. Tapos gusto mo De Lima tanggalin si ano si Inday Sara, kung di ka ba naman tanga? Siya yung pinakamagaling na secretary ngayon, ipatatanggal mo siya. So ano ba talagang gusto ng mga liberal? Sirain talaga yung bayan? Talaga naman, oh. So ka- kahit papano natuwa ako dito sa sinabi ni Risa Hontiveros na ang fo- uh, ano tayo, uh, issue focus po tayo, hindi yung tao. Oh. Kaya Leila de Lima ha, mahiya ka. O kaibigan mo na nagsabi na hindi ka pa malayang malaya, eh, ang ingay-ingay mo na. O sabi niya, wag ka daw masyadong focus sa mga Duterte. Yung uh, kung gusto mong tumulong sa bayan, Leila de Lima, eh maging issue uh, focused ka. Kumbaga, yung issue, yun ang targetin mo, hindi yung porket Duterte yung nakaupo, gusto mo nang tanggalin yung Duterte. Pag tinanggal mo si Duterte sa DepEd, bukas matalino na yung mga estudyante natin. Ay, Diyos ko po. Play.
Nakakaiyak. Paulit-ulit tayong isa sa mga kulelat or second sa kulelat, whether sa reading o sa matematika o sa agham. So ito po yung ilan sa mga masasakit na senyales nung matagal na natin sinasabing education crisis na lalong lumala panahon ng pandemya, kaya natutunan natin yung bago masakit na termino na learning poverty. So, ang hinahanap naman natin sa bawat opisyal, maging opisyal ng Department of Education, ay dapat nakatutok sila sa ganitong mga problema o pangangailangan. Makita natin yung kanilang intensyon na tugunan ang mga ito. Ako, at least nung simula ng budget debates, na-highlight ko na yung issue ng confidential and intelligence funds, pati sa DepEd. And so far, kasi pina-finalize pa namin ang national budget para sa twenty twenty-four, so far, satisfied ako na yung Confi and Intel funds ng DepEd ililipat dun pa rin sa loob ng DepEd ha, pero sa mga M O O E nila, sa line item budget, pantugon sa education crisis at learning poverty. At dahil line item, maayos na ma-audit ng C O A. So sa iba pang mga issue na dapat harapin ng Secretary of Education, nakaharap pa rin sa kanila yon. And only fair na yun ang expectation ng mga estudyante at pamilya.
Oh, tama at ha, maganda tong sinabi ni ano dito. Kaya Sabi ko nga sa inyo, ah, minsan, sa totoo lang, mas ma- mas may utak pa to eh, si <laughs> Risa Hontiveros kaysa dyan kay Leila de Lima. Ewan ko kay Leila de Lima kung ah, saan napunta yung ah, talino niyan.